Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn. Pebrero 15, 2025. Sa pagdapo ng araw na ito, Capricorn, nararamdaman mo ang malalim na udyok na magsaliksik at magmuni-muni. Ang enerhiya ng araw na ito ay nagsisilbing paalala na ang tunay na lakas at katatagan ay nagmumula sa loob. Sa mga oras ng katahimikan, ikaw ay hinahamon na sumalamin at magtanong sa iyong sarili. Huwag matakot sa mga sandali ng hindi komportableng pakiramdam, sapagkat sa mga iyon matutuklasan mo ang mga bagong pananaw at matibay na hakbang patungo sa paglago. Mahalaga na maglaan ng oras upang tanggapin ang lahat ng aspeto ng iyong pagkatao, ang mga lakas at kahinaan, sapagkat ito ang magbibigay sa iyo ng mas malalim na koneksyon sa iyong sarili. Kung ang iyong katawan o isipan ay nagdaranas ng labis na pagkapagod o pagkabalisa, ituring ito bilang isang pagkakataon na magbigay pansin sa mga bagay na nangangailangan ng iyong atensyon at balanse. Ang mga emosyonal na pag-ikot na nararamdaman mo sa araw na ito ay nagsisilbing mga senyales na kailangan mo ng pahinga at muling pagmumuni-muni upang mapanumbalik ang iyong lakas at pananaw sa buhay. Ang pagkakaroon ng matibay na koneksyon sa lupa at ang iyong natural na katatagan ay nagbibigay sa iyo ng lakas upang harapin ang mga hamon. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang makapagmuni-muni, upang alamin kung saan ka nanggaling at kung ano ang tunay na nais mong tahakin sa hinaharap. Hindi mo kailangang madaliin ang lahat ng bagay, dahil ang bawat hakbang ay may halaga, at may mga pagkakataon na ang mga sagot ay matatagpuan sa mga tahimik na sandali ng pagmumuni-muni. Maging matyaga sa iyong sarili, at huwag matakot na mag-isip ng malalim. Sa pag-upo at pagpapahinga, nakikita mo ang iyong landas ng mas malinaw, at magbibigay ito sa iyo ng lakas upang magpatuloy sa mga hakbang na makakatulong sa iyong paglago at kaligayahan. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa mga sandaling ito ng introspeksyon, natututo kang pahalagahan ang iyong sariling paglalakbay at tunay na layunin sa buhay.
Pagpapahalaga sa mga bagay na mahalaga. Ngayong araw, Capricorn, ang iyong likas na kakayahan sa pagpapasya ay tataas, ngunit mahalaga rin na maglaan ka ng oras upang magpatawad at magpakumbaba. Ang iyong katangian bilang isang leader ay magbibigay ng lakas sa iba, ngunit ito rin ay nagdudulot ng pagkakataon na matuto mula sa ibang tao at mga karanasan. Huwag kalimutan na ang pagtanggap at pagpapahalaga sa ibang pananaw ay magbibigay ng mas maraming kasiyahan at kaalaman sa iyong buhay. Ang pagpapakita ng malasakit at pakikisalamuha sa iba ay magsisilbing paalala na ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa material na bagay kundi pati na rin sa kalidad ng relasyon at koneksyon na nabuo. Sa tuwing ikaw ay tumutulong at nakikisalamuha, natututo ka ring magbigay at tumanggap ng pagmamahal mula sa ibang tao, na siyang magiging pundasyon ng iyong mga tagumpay sa hinaharap. Habang ang buwan ay nasa Libra, ang iyong emosyonal na balanse ay magiging mas sensitibo. Makikilala mo ang kahalagahan ng pagiging bukas at tapat sa iyong mga nararamdaman at pananaw. Habang ang iyong pagnanais para sa kaayusan at kontrol ay natural, may mga pagkakataon na ang iyong mga plano ay maaaring mangailangan ng pag-aayos at balanse upang magtagumpay. Maging maligaya sa bawat pagkakataon na ipinapakita ng buhay na may mga bagay na hindi natin kontrolado at tanggapin ito bilang isang hamon upang maging mas maligaya at mas matagumpay sa mga susunod na hakbang. Ang kahalagahan ng balanse sa iyong buhay ay maaaring magpataas ng iyong kakayahan na lumikha ng mga positibong ugnayan, hindi lamang sa pamilya at mga kaibigan kundi pati na rin sa mga kasamahan sa trabaho at mga taong nakapaligid sa iyo. Huwag kalimutan na ang iyong mga desisyon at aksyon ay may epekto sa iba, kaya't magbigay ng pansin sa kanilang mga pangangailangan at maging maingat sa iyong mga hakbang. Pag-aalaga sa relasyon at pagpapalakas ng koneksyon. Ngayong araw, isang mahalagang pagkakataon ang darating upang magbigay ng tulong o suporta sa mga mahal sa buhay o mga kaibigan. Ang iyong natural na pagkakaroon ng malasakit at pagnanais na tulungan ang iba ay magiging isang malaking tulong sa kanila. Hindi lamang ito magsisilbing pagkakataon upang mapalakas ang iyong relasyon sa kanila, kundi ito rin ay magpapalawak ng iyong perspektibo. Ang pagtulong sa ibang tao ay magbibigay sa iyo ng kasiyahan at magpapalakas sa iyong sarili. Sa bawat positibong ugnayan na iyong binubuo, ipinapakita mo sa iyong sarili at sa ibang tao na ikaw ay may kakayahang magbigay ng pagmamahal at malasakit.
Ang mga simpleng kilos ng pagmamalasakit ay magdudulot ng mas malalim na koneksyon sa iyong pamilya at mga kaibigan, at makikita mo na ito rin ay magsisilbing tulay upang mapabuti ang iyong kalusugan, kaisipan, at kaligayahan. Maglaan ng oras upang magbigay pansin sa mga koneksyon na maaaring kailanganin ng iyong atensyon at malasakit. Maaari kang magkaroon ng pagkakataon upang magbigay ng magandang payo o gabay sa isang mahal sa buhay na naghihirap. Hindi lamang sa material na bagay ka makikinabang sa kanilang buhay, kundi pati na rin sa iyong espiritual na paglago. Ang iyong dedikasyon sa pagtulong sa iba ay magsisilbing paalala sa iyo na sa pagbibigay, ikaw ay nakatatanggap ng higit pa kaysa sa iyong inaasahan. Ang mga simpleng gawain ng pagpapakita ng malasakit ay may malalim na epekto sa iyong buhay at sa buhay ng iba. Ang bawat tao ay may kanya-kanyang laban, at sa pagtulong mo sa kanila, pinapalakas mo rin ang iyong sariling loob at nagbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy sa iyong mga hakbang sa buhay. Maswerteng aspeto ng iyong araw. Maswerteng kulay. Ang kulay itim ay magdadala ng lakas at kakayahan sa iyong araw. Ang itim ay simbolo ng proteksyon at pagpapalakas, kaya't magsuot ng itim o magdala ng itim na bagay upang madagdagan ang iyong kasanayan sa paggawa ng tamang desisyon at pamamahala ng iyong mga responsibilidad. Ang itim na kulay ay magsisilbing paalala na sa kabila ng lahat ng pagsubok, ikaw ay may kakayahang magtagumpay at magpatuloy. Makikita mo na ang kulay itim ay magsisilbing simbolo ng iyong pagiging matatag at hindi matitinag sa anumang hamon na dumaan sa iyong buhay. Maswerteng numero. Ang mga numerong 6, 8, at 1 ay magiging maligaya para sa iyo. Ang 6 ay kumakatawan sa pag-aalaga at pagpapakita ng malasakit, habang ang 8 ay sumisimbolo ng lakas at hindi matitinag na determinasyon. Ang isa naman ay magsisilbing paalala na ikaw ay natatangi at may kakayahang manguna at magtagumpay sa anumang aspeto ng iyong buhay. Sa paggamit ng mga numerong ito sa iyong pang-araw-araw na buhay, mapapalakas mo ang iyong mga desisyon at magbubukas sa iyo ang mas maraming pagkakataon sa hinaharap. Maswerteng gawain. Maglaan ng oras upang pag-isipan ang mga hakbang na magdadala sa iyo sa mas mataas na tagumpay, lalo na ang mga hakbang na may kinalaman sa iyong personal na relasyon at koneksyon sa pamilya. Maaaring magsimula ka ng isang proyekto na magpapalawak sa iyong mga kasanayan o magbibigay daan sa mas malalim na koneksyon sa mga mahal sa buhay. Huwag kalimutan na magbigay pansin sa iyong kalusugan at kabutihan, dahil ito ay magsisilbing pundasyon para magtagumpay sa lahat ng aspeto ng iyong buhay.
Maglaan ng oras para sa iyong sarili, mag-relax, at pahalagahan ang mga bagay na mahalaga sa iyo, dahil sa paggawa nito, matutulungan mong mapanatili ang balanse at kaligayahan sa iyong buhay. Payo at pagtatapos ng araw. Sa pagtatapos ng araw, Capricorn, maglaan ng oras upang magpahinga at mag-reflect sa mga hakbang na iyong ginawa at mga desisyon na iyong pinili. Maging bukas sa iyong mga damdamin at isaisip na ang bawat hakbang ay may halaga, maging ito man ay maliit o malaki. Huwag mawalan ng pag-asa sa mga hindi inaasahang kaganapan, sapagkat ang bawat paghamon ay may kaakibat na mga aral. Sa bawat hakbang na iyong tatahakin, tandaan na ikaw ay lumalago at nagiging mas buo bilang isang tao. Ipagdiwang ang iyong tagumpay at magpasalamat sa bawat hakbang na iyong natamo. Sa susunod na mga araw, patuloy mong yakapin ang mga bagong pagkakataon na darating at patuloy na itaguyod ang iyong mga pangarap. Isaisip na sa kabila ng lahat ng pagsubok, ang iyong pag-unlad ay hindi matitinag. Sa bawat hakbang na iyong tatahakin, magtiwala sa iyong kakayahan at alam mong magtatagumpay ka sa iyong landas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.